Matapos ang limang taon na may di pagkakaintindihan, Morissette Amon at kanyang pamilya ay nagkaayos na. Sa ilang netizen, time healed their wounds. Ayun, nagkabati na.
Yes. Pero alam nyo, natatanda ko, hindi ako nagkakamali ah.
Yes, oo.
Oh.
two thousand nineteen, yung magjowa to, ang jowa niya si Bar, member ang apelyido, Dave
Dave Almar.
Mm.
Si Dave Almar ay ano, nakasama niya sa The Voice, 'di
Almar. Yes.
Mm-mm.
ba? At that time mag mag-boyfriend pa lang. Pero umalis nga si Morissette sa kanilang tahanan na sinabi rin ng kanyang ama.
Correct.
'Di ba?
Against yung tatay kasi.
Pero against yung tatay kasi bago yun mag-pandemic two thousand nineteen ha.
Oo. Correct. Correct.
Pero ang balita, parang nagalit ang tatay noon dahil kasalukuyan palang pinapagawa yung bahay nila. Ang balita pa nga noon ay nag-iwan daw si Morissette ng thirty million pesos sa kanyang pamilya.
Oo. Wow. Na, hindi na
Ang laki nun ha, thirty million
Oo.
parang, parang sinabi
pesos.
Parang sino, hindi, hindi naman namin, parang hindi kita, hindi ko kayo
hindi naman. Wow. Oo.
Mm.
pinabayaan, parang gano'n.
Correct. Ayan nga yung kasabihan, all's well that ends well.
Mabuti naman.
Oo. At syempre sa kanyang I G account nang nangyari yon, di ba? At ano, parang ano yung reason to celebrate about, parang ganon.
Ah.
Tapos, chin-, chinek niya yung reconciliation and peace.
Mm-mm.
Tapos, at nag-post din siya ng picture kasama si Dave, siya, pamilya niya, at saka yung mga pamilya niya, kapatid at mga
Ang at ang kanyang pamilya.
Oo.
magulang. O, yun.
Ay, iba ta, pag ano ta talaga, pag sa pamilya na talaga, iba na
Sabi niya, iba.
Oo.
talaga, hindi pwede habang buhay magkagalit kayo, habang buhay hindi kayo nagpapansinan.
Correct. Pero di ba parang yan nga din, although hindi natin nakikita yung mga posposan, pero parang sabi din, kagaya ni ano, tungkol din sa naging jowa niya, si Mateo, si Sarah, di ba parang okay na rin sila ni Mami Divine, di
Diba? Mm-mm.
Mm-mm.
Maganda.
ba? Although hindi na natin sila ulit nakikita magkasama dahil nga, di ba nagkagalit sila nung nagpakasal itong si Sarah, di ba?
Oo.
Pero ito, kinasal sila noong two thousand twenty-one, eh. Ito si Almar,
Mm.
Mm-mm.
kasi Morissette, Dave Almar.
Dave, Dave.